Barangay LS
97.1
Forever.
Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories.
Love Stories.
Ano ba ang pwedeng gawin sa mga taong wala ng ibang ginawa kundi ang punahin ang buhay na pinili mo? Kaya mo ba silang patahimikin gamit ang mga sariling pamumuna nila? Dear Papa Dudut, kilala ang mga Pilipino sa pagkakaroon ng close family ties. Naniniwala kasi tayo na ang pamilya kasama na ang mga kamag-anak ay dapat nagtutulungan at nagdadamayan. Susuportahan ng isa't isa sa oras ng kagipitan. Pero madalas, Papa Dudut, ay naaabuso ang magandang Filipino trait na ito ng iba nating mga kamag-anak. Akala kasi nila ay nakakatulong sila sa mga paraan nila ng pagpuna. Ang hindi nila alam ay nakakasakit na sila. Ako nga pala si Dana, Papa Dudut, 29 years old. Actually, ilang buwan na lang ay 30 na ako. Wala namang problema sa edad ko. Masaya ako dahil inabot ko pa ang ganitong edad, pero may mga taong tila hindi masaya na umabot ako sa ganito nang hindi man lang ako nakakapag-asawa. Katulad na lamang ng aking tiyahin na si Tita Rosa, 60 years old at nakakatandang kapatid ng aking nanay. Hindi ko nga alam kung bakit kahit sa ganitong taon at panahon ay issue pa rin sa kanya ang mga babaeng tumungtong ng 30 ay single pa rin. Hindi lang naman ako ang dalagang Pilipina na nakakaranas ng matinding pamumuna mula sa mga tiyahin nila. Marami kami at mukhang hindi lang dito sa Pilipinas uso ang pakikialam ng mga tiyahin. Maging sa ibang mga bansa rin sa buong Asya. Sa tingin ko dahil ito sa baluktot nilang konsepto ng close family ties. Papa Dudut, nagsimulang maging impyerno ang buhay ko nang minsang makituloy si Tita Rosa sa amin ni Mama. Lahat ng pwedeng punahin nito ay napansin na niya sa akin. Parang wala akong naging tamang desisyon sa buhay mula nang nagpakita siya sa amin ng mama ko.
Aba, ikaw na ba talaga yan, Dana?
Opo, tita. Akong ako to. <laughs>
Oy, tingnan mo nga naman talaga ang panahon. Sobrang bilis eh. Parang kailan lang ipalakad-lakad ka dyan sa labas ng bahay ninyo ng hubot-hubad. Tapos ngayon, aba, isa ka ng nurse!
Ah, Tita Rosa, hindi. Hindi po ako nurse.
Ah, eh ano bang hindi ka nurse? Hindi ba yan yung kursong kinuha mo?
Yun nga po.
Oh, eh ano nangyari? Hindi ka ba nakapagtapos? Nagpalit ka ba ng kurso mo?
Parehong hindi po, tita.
Oy, ano?
Eh, nakapagtapos naman po ako ng nursing.
Eh pero bumagsak ka sa board exam.
Grabe, tita, bagsak agad. Hindi naman po. Hindi po ako nag-take ng board exam.
Kinabahan ka, no? Alam mo, iha, normal lang yan. Lalo na kapag sa lahi natin na hindi naman masyadong biniyayaan ng talino. Eh pero magdasal ka lang. Magnobena ka. Makakapasa ka. May awa ang langit sa mga kapos sa utak na katulad mo.
Tita, wala po akong balak mag-board exam dahil hindi naman po ako interesadong maging nurse.
Oy, bakit naman hindi ka interesado maging nurse? Pangarap yan ng lahat ng nasa pamilya natin. Ako, ang nanay mo. Aba, lahat kami nangarap niyan. Pero dahil wala nga kaming pang-aral, eh hindi namin nagawa. Eh tapos ikaw, pinalad na makapagtapos sa nursing, eh pinabayaan mo lang. Oh, magtatampo sa'yo ang biyaya, Dana.
Di ko naman po kasi pinangarap maging nurse. Kayo lang naman po ni Mama ang namilit sa akin na kunin yun.
Eh dahil yun ang praktikal. Mas mabilis ang pera. Mas mabilis kang makakatulong sa nanay mo, lalo na kapag nasa ibang bansa ka na. Eh tingnan mo nga yung ibang pinsan mo. Nurse dun sa Canada at saka sa UK. Oh, nakapagpatayo na sila ng bahay at maliit na negosyo.
Eh di good for them. Pero hindi ako mapipilit maging isang nurse dahil hindi naman po yun ang passion ko.
Passion, passion. Bakit? Mapapakain ka ba ng passion na yan?
Pero magiging masaya po ako.
Sus! Walang masaya kapag kumakalam na ang sikmura mo, Ineng.
Okay naman po at sapat ang kinikita ko, tita. Huwag po kayong mag-alala.
Uy, ano ba yung trabaho mo?
Writer po, freelance writer.
Writer? Freelance?
Ibig sabihin po, hindi po ako nakatali sa mga kumpanya. Kaya malaya ako sa oras ko at proyektong ginagawa ko.
May benefits ba dyan?
Eh syempre, ako na po ang nagbabayad nun ng personal.
Ah, sa pagkakasabi mo pa lang, eh alam ko nang mababa ang sahod mo dyan.
Hindi man po kasing taas siguro ng gusto nyo, pero sapat na ang sahod ko at masaya ako sa ginagawa ko.
Alam niyo naman, bata pa lang ako eh. Mahilig na akong magbasa at magsulat, di ba?
Eh, hindi ko naman alam na seseryosohin mo yung pagsusulat noon. Sa totoo lang eh, hindi naman ganun kaganda ang mga sinusulat mo noon, Dana. Magpakatotoo na tayo, ha?
Subukan niyo pong basahin yung nagawa ko. Magbabago po yung tingin ninyo.
Eh pero hindi magbabago ang tingin ko na sobrang baba ng kitaan dyan sa pagiging writer mo. Hindi rin magbabago ang isip ko na dapat pinagpatuloy mo ang natapos mong kursong nursing. Eh sana man lang, naawa ka sa nanay mo na mag-isa kang ginapang para mapaaral ka niya sa kursong yan.
Eh, suportado niya naman po ako sa napili kong trabaho.
Sa ngayon, pero ramdam ko na masama ang loob niya na hindi mo itinuloy ang nursing. Naku, eh kung ginamit mo lang yung utak mo, eh di sana ngayon andun ka na sa ibang bansa at nagpapadala ka na ng pera at balikbayan box dito sa atin.
Sa totoo lang ay nasaktan ako noon sa mga sinabi ni Tita Rosa sa akin. Alam ko namang may pagkamatalas ang dila niya. Hindi nga sila madalas nagkakasundo ni nanay dahil doon. Hindi ko lang inaakala na masusugatan at masasampulan ako ng dilang yon ng tita ko. Sobrang talas nga. Akala ko yun ang huling beses na makakarinig ako ng panghusga mula sa kanya. Pero habang tumatagal ang pag-stay niya sa bahay ay mas marami siyang napupuna sa akin, Papa Dudut, at sa mga naging desisyon ko sa buhay. Sinusubukan ko namang maging kalmado at marespeto bilang yun naman ang tinuro sa akin ng aking nanay, pero sobra na kasi, Papa Dudut.
Nabalitaan mo na ba?
Ano po yun, tita?
Yung pinsan mong si Lilet eh ikakasal na.
Ah, opo. Kahapon ko lang po nabalitaan.
Oh, mas bata pa yun sa'yo. Pero tingnan mo nga naman at naunahan ka pa. Ilang taon ka na nga ulit? 27?
29 po. Actually, magte-30 na po ako ngayong taon.
Magte-30 ka na?
Opo.
At wala ka pang asawa?
Yup. Wala rin pong boyfriend kung yun ang isusunod niyong itatanong at mas lalong walang anak.
Ay bakit?
Ano pong bakit?
Eh bakit ka umabot sa edad na yan pero wala ka pa ring asawa?
Kasi po, desisyon kong maging single. Ah, kasi po, di ba, hindi pa ako ready magpamilya.
Masyado nang late, iha!
Hindi naman po ako nagmamadali. Sa ngayon, na-enjoy ko naman po ang buhay single ko.
Alam mo, mag-ayos-ayos ka kasi at huwag kang lagi rito sa bahay para makahanap ka ng aasawahin mo. Eh mula nung dumating ako rito, eh hindi pa kita nakikita nagsuklay man lang ah.
Wala naman po akong pupuntahan sa labas kaya bakit ako mag-aayos?
Di ba nababahala ang nanay mo na dalaga ka pa rin? Aba, mabilis tumakbo ang oras. Mamaya niyan eh, nag-aalaga ka na ng mga pusa o kaya nagwawalis sa bakuran tuwing alas 5 ng umaga.
Eh kung ganun man po ang abutin ko, wala naman pong problema. Di naman po nabawasan ang pagkatao at pagkababae ko kung hindi ako makahanap ng magiging asawa.
Malungkot ang mag-isa. Sino na lang ang makakasama mo kapag nirarayuma ka na? Sino na lang ang susustento sa'yo kapag matanda ka na?
Kaya ko naman pong gawin yun sa sarili ko kahit wala akong maging asawa o maging mga anak. Ayokong iasa ang araw-araw ko sa bulsa ng magiging asawa ko at ng mga anak ko.
Sus! Iba pa rin ang may asawa at may anak. Ibang saya ang naidudulot nun. Tingnan mo mga pinsan mo may mga pamilya na. O eh di hamak na mas bata sa'yo pero nakita mo naman, ang sasaya nilang lahat.
Eh di good for them po at doon nila nahanap ang kasiyahan nila. Sa akin po, di ko dyan nakikita ang magiging kasiyahan ko. Kaya hayaan niyo na po ako.
Naku Dana, hindi kita tatantanan hanggat hindi pumapasok dyan sa utak mo na kailangan mo ng mag-asawa.
Bahala po kayo, tita. Pero hindi magbabago ang desisyon ko. Hindi ako mababahala kahit sabihin pang magme-menopause na ako at wala pa rin akong nahahanap na karelasyon.
Man, huwag kang magsalita ng ganyan at baka marinig ka ng Diyos at parusahan ka.
Jesus, tinamay pa ang Diyos.
Ano sabi mo?
Eh, sabi ko po tara na sa kusina at mukhang ready na po yung paksiw na niluluto ni Mama.
Sobrang gigil na gigil na ako noon kay Tita Rosa, Papa Dudut. Pero hindi ko pa rin siya magawang bastusin kahit papaano naman ay naturuan ako ng aking ina na huwag maging bastos. Pero hanggang saan ako magpipigil at magkakaroon ng pasensya. Hindi ko nga alam kung saan nakakakuha ng lakas ng loob si tita para tanungin ang mga ganong kasensitibong bagay sa akin. Habang kumakain pa nga kami ay panay ang sumbong nito kay mama tungkol sa pinag-usapan naming dalawa, Papa Dudut. Panay ang kumbinsi nito na hanapan na raw nila ako ng lalaking mapapangasawa ko at dapat daw ay yung may stable na trabaho dahil wala raw ako noon. Kawawa naman daw ako kung pareho kong freelancer ang mapapangasawa ko. Nagtitinginan lang kami ni mama noon at nagkakaintindihan na lang kaming dalawa sa pamamagitan ng mga titigan. Kung sana ay parehas lang si mama at si tita ay wala siguro akong magiging problema. Pero hindi eh. Bakit nga ba gano'n ang tita ko? Parang kulang siya sa pagmamahal.
Parang naging impyerno ang buhay ko habang kasama si Tita Rosa sa bahay, Papa Dudut. Lahat ay nakikialam siya. Pati nga mga pinopost ko sa Facebook, friend ko kasi siya sa Facebook. At kapag may nakikita itong pinost ko na hindi niya naiintindihan o pakiramdam niya ay masama, ay sinasaway niya ako kaagad. Pati yung mga memes na pangkatuwaan lang ay masyado niyang sineseryoso. At binalaan pa ako nito na mapupunta raw ako kay Satanas kapag hindi ko tinigil ang mga post na yon. Kaya naman hinide o tinago ko na lamang sa kanya lahat ng pinopost ko para manahimik na siya. Pero hindi pa rin pala ako nito titigilan. Isang araw ay may napansin na naman ako sa kanya. Seryosong seryoso siya at syempre tulad ng dati, meron na naman siyang gustong sabihin sa akin.
Oh, eh saan kabaret ba ang punta mo?
Po?
Parang makikitable ka sa beer house sa damit mo na yan ah.
Mainit ho kasi sa labas, kaya...
Kaya kung magsuot ka, eh halos labas na yung kaluluwa mo. Tingnan mo nga yung dibdib mo, halos lumuwa na.
Ay, ganyan ho talaga ang design niyan, tita. Pa-cleavage ang tawag dyan.
Pa-cleavage, cleavage. Naku, takpan mo nga yan! Kapag may nakakita sa'yo na hayok sa laman, eh baka kung ano pang gawin sa'yo. Tsaka ano ba yung damit na yan? Hindi ko maintindihan kung bakit parang kinulang yata sa tela.
Sadya po talagang ganyan yan.
Sadya? Eh kung kabaging ka, kailangan ba magpakita ng pusod, ha? Napakadumi na ng hangin sa paligid, paniguradong papasukan ng dumi ang pusod mo. Sige ka, gusto mong mamaho at maimpeksyon yan.
Ang tagal ko na pong nagsusuot ng ganito, eh malinis pa rin naman po ang pusod ko. Wala pa ring impeksyon.
Oo nga, mukhang matagal ka na nga nagsusuot ng ganyan. Nakita kong pinost mo nakapanty at bra ka lang sa beach eh.
Mas maganda ho atang sabihing bikini kaysa panty at bra, tita. Saka beach naman po yun eh. Eh gano'n naman po talaga ang sinusuot doon.
Hindi magandang tingnan na ipakita mo sa mga hindi mo kakilala ang katawan mo. Kailangan ikaw at ang magiging asawa mo lang ang makakakita niyan. Tapos ipopost mo sa Facebook? Hoy, nakakahiya yun!
Pansin ko nga po na nahiya kayo sa ginawa ko. Nag-comment pa kayo ng picture ni Satanas dun eh.
Abay, para mapaalalahanan na mali ang ginagawa mo. Buti nga sana kung sobrang flat yung tiyan mo eh. Tingnan mo nga ang katawan mo oh. Para kang buntis. Oy, teka, buntis ka ba?
Di lang ho ako natunawan kaya medyo malaki yung tiyan ko.
Eh mula nung dumating ako dito, pansin kong mataba ka talaga. Hindi lang yan dahil sa hindi ka natunawan. Dahan-dahan kasi sa mga kinakain mo. Huwag kain ng kain para mapanatiling balingkinitan ng katawan. Tingnan mo ako. Oh, maayos pa ang katawan ko. Parang dalaga pa rin kung tutuusin kumpara sa'yo.
Oo nga po. Eh, ang ganda ng katawan niyo eh.
Kaya nga mag-diet ka na. Dapat dito sa bahay, puro gulay at iiwas ka sa karne. Magpalit ka na nga ang damit doon. Hindi na babagay sa tiyan mo yung damit mo. Nagmumukha kang tambay na lalaki dyan sa kanto na nagtataas ng damit kapag naiinitan ng pusod.
Sobrang bad trip ko noon, Papa Dudut. Sinira niya ang confidence ko. Dati wala akong pakialam sa itsura ko at sa katawan ko. Kahit na anong damit basta mafe-feel kong bagay at gusto ko ay isusuot ko. Pero dahil sa ginawang pamumuna ni Tita Rosa ay nagpalit nga ako ng oras na yon. Nagpalit ako ng pambahay at hindi na tinuloy ang lakad ko ng araw na yon. Sira na ang mood ko eh, kaya naman nag-Facebook na lamang ako at nag-post ng kung ano-anong mga parinig kay tita na may hashtag pang hashtag body shamer, hashtag pakialamerang frog. Pinagdarasal ko na lamang na sana na dumating na ang araw na aalis na ito ng bahay namin para makabalik na kami sa dati naming buhay ni Mama.
Dana, eh, kanina ko pa napapansin, hindi mo ako kinikibo ah.
Masama lang po ang pakiramdam ko.
Ah, kaya pala konti lang ang kinain mo kaninang tanghali.
Eh, sabi niyo kasi di ba mag-diet ako kasi ang taba-taba ko na.
Ay mabuti naman at naalala mo pa yon. Maganda yan. Ipagpatuloy mo. Para sa'yo rin yan.
<laughs> Salamat po.
Dana,
Ano po yun?
wala ka ba talagang balak mag-asawa, ha?
Napag-usapan na po natin yan, tita.
Oo nga. Eh pero baka kasi magbago pa ang isip mo. May irereto kasi ako sa'yo.
Sino naman po yan?
Anak ng kumare ko sa probinsya. Seaman, ako, maraming pera.
Dahil maraming pera, kaya niyo ako irereto sa kanya?
Oo, parang gano'n na nga. Eh kasi nga hindi ba? Hindi naman ganun kaganda yung trabaho mo. Kaya mas maganda yung mapapangasawa mo, eh mapera. Yung hindi ka magugutom.
<laughs> Ah, talaga po ba?
O eto nga, kausap ko na yung kumare ko. Ang sabi niya, darating sa susunod na buwan yung anak niya. Eh ilang buwan din daw ito magpapahinga. Kaya nga ang sabi ko, eh magandang makilala mo na. Sinend ko yung picture mo eh.
Ano pong picture?
Eh, naghanap na lang ako dyan sa Facebook. Yung nakablusa ka na pula at nakapantalon. Yun lang kasi ang pinakamaayos mong picture na payat ka pa. Tsaka mukhang ano, marangal tingnan.
College pa po ako nun, tita. Sobrang tagal na nun.
Ay, hayaan mo na. Basta mag-diet ka na lang ulit at mag-makeup para mabawi mo yung dati mong itsura.
Grabe!
Oh, mukhang ayaw mo makilala tong sinasabi ko sa'yo ah.
Obvious po ba?
Huwag ka na masyadong pihikan, Dana. Tumatakbo ang oras. Tandaan mo, tumatanda ka na. Ang matres mo, baka agiwin na yan at hindi na mapakinabangan pa.
Tita, pati matres ko pinakikialaman niyo na po talaga.
Concern lang naman ako sa'yo, iha. Magte-30 ka na. Mahihirapan ka na makabuo kapag ka umabot ka sa ganyang edad. Alam mo yan.
Eh kung sabihin ko po sa inyo na hindi naman ako interesadong magkaanak.
Anong sabi mo?
Sa totoo lang wala naman akong balak magkaanak eh. Ayoko.
Ni minsan hindi pumasok sa isip ko na gustuhin na magkaroon ng anak.
Alam ba ng nanay mo ito? Kasalanan niyang gusto mo. Mali na hindi mo gustuhin na magkaroon ng anak. Hindi ka mabubuo bilang isang babae kung hindi ka magiging isang ina.
Diyan naman po kayo nagkakamali, tita. Dahil buo na ako bilang isang babae kahit wala akong maging anak dahil masaya ako.
Sinasabi mo lang yan ngayon pero balang araw kapag nagkaedad ka na at wala kang naging anak, pagsisisihan mo yon dahil wala kang kasamang mag-aalaga sa'yo pagtanda mo.
Kaya ko pong alagaan ang sarili ko at hindi ko yon iaasa sa iba.
Alam kong medyo nag-init na ako noon sa naging usapan namin. Sobra na kasi. Alam kong ramdam ni Tita Rosa ang tensyon sa pagitan namin kaya hindi na rin ito nagsalita pa. Pumanik na lamang ako sa aking kwarto para makaiwas na sa kanya. Doon ako nagpalipas ng magdamag. Kahit nga nasa kwarto ako ay rinig ko si Tita Rosa na pinapagalitan ang aking nanay. Bakit daw parang mali ang paraan ng pagpapalaki nito sa akin? Bakit daw ganun ako mag-isip? Napapailing na lamang ako habang nakikinig, Papa Dudut. Mabuti na lang talaga at hindi naging katulad ni Mama si Tita Rosa. Kaya thankful ako siya ang aking naging ina dahil suportado nito kung saan ako magiging masaya. Bigla ko tuloy naisip mga anak ni Tita Rosa ko. Nakakaawa naman sila. Kinabukasan ay kinausap ako ni Mama tungkol sa naging usapan nila ni Tita Rosa. Saktong wala si Tita Rosa noon dahil nagpunta ito sa simbahan. Nasa sala kami noon ni Mama. Nakatingin ako sa kanya at alam ko namang walang panghusga sa itsura niya. Kaya alam kong malaya kong masasabi kung ano man yung nararamdaman ko. Yun ang isang bagay na sobrang thankful ako noon na meron kami ni Mama. Yung pagkakaroon ng koneksyon at maayos na komunikasyon.
Siguro naman alam mo na kung bakit tayo magkaharap ngayon.
Alam na alam.
Nagkausap kami ng Tita Rosa mo kagabi.
Rinig ko nga kagabi. Parang naka-megaphone siya sa sobrang lakas ng boses.
<laughs> Alam mo naman ang tita mo kapag may gustong puntuhin.
Bakit ba siya ganun, Mama?
Bakit ganung ano?
Sobrang mapanghusga. Parang wala na akong ginawang tama sa paningin niya. At ang malala pa, ginudge pa niya ang pagpapalaki mo sa akin.
Eh ikaw, ginajudge mo ba kung paano kita pinalaki?
Siyempre hindi. Masaya nga ako na ganitong paraan mo ako pinalaki. Malawak ang pag-iisip at di nanghuhusga. Kaya nga nagtataka ako kay Tita Rosa eh kung bakit ganyan siya mag-isip eh. Magkapatid naman kayo.
Sobra kayong magkaiba, Ma.
Yung pagiging bukas ng isipan ko, eh napag-aralan ko marahil nang malayo ako sa lolo at lola mo para mag-aral dito sa Manila. At si Ate Rosa eh naiwan sa amin. Kaya nakulong lang doon ang mundo niya. At syempre, alam mo naman kung gaano ka-conservative ang lolo at lola mo.
Pero sana wag naman siyang maging mapanghusga. Sobrang nakapanliliit na sa pakiramdam yung ginagawa niya eh.
Nakausap ko na siya tungkol dyan. Sabi ko maghinay-hinay lang din sa pagsasalita sa'yo.
Ano pong sabi niya?
Eh ayun, nagalit. Bakit ko raw hahayaan na maging ganyan ka?
Maging ganito na ano?
Na masyadong liberated. Di raw maganda.
Sa paningin niyo ba hindi maganda?
Sabi ko nga sa'yo, dati pa, ang mga desisyon mo ay base sa kung saan ka komportable at magiging masaya. Basta't wala kang natatapakang iba.
At wala naman po akong natatapakang ibang tao.
Kaya nga, ituloy mo lang.
Eh paano si Tita Rosa?
Mahalaga ba ang sasabihin niya?
Di po.
O eh bakit ka magpapaapekto sa kanya?
Pero kung pababayaan ko lang siya na gawin at sabihin ang mga ganong bagay sa akin at sa ibang tao, paano po siya matututo na mali ang ginagawa niya?
<laughs> Alam ko na kung paano.
Paano po?
Nakangiti noon si Mama habang sinasabi sa akin ang gagawin oras na simulang muli ni Tita Rosa ang pamumuna sa akin. Maganda ang plano niya at mukhang dito matututo si Tita Rosa na manahimik na. Hinintay lang namin ang kanyang pagbabalik mula sa pagsisimba at hinintay namin na siya ang magsimulang manghusga bago namin isakatuparan ang aming plano ni Mama, Papa Dudut.
Oh, may naghihintay sa'yo sa labas.
Yung pinadeliver ko pong pagkain niyan, tita.
Nagpa-deliver ka na naman?
Bakit naman po hindi?
Eh bakit kasi hindi ka mag-aral magluto? Kababae mong tao, hindi ka marunong magluto. Ang mga babae, ginawa para magsilbi sa kusina.
Speaking of babae, tita. Kumusta naman po kayo ni Tito at nung babae niya?
Paano mong...
Naku eh, ayos lang naman yung tita. Siguro ganun talaga. Naghanap si Tito ng mas bata. Kayo naman kayo nyo na yung sarili nyo. Tignan nyo nga po yung varicose veins nyo, lantad na lantad na.
Aba, Dana ha?
Ay, oo nga pala tita, bigla akong naalala. Yung bunso nyo po, hindi nakapagtapos dahil balita ko ay nabuntis daw ng kaklase niya. Totoo ba yun?
Hindi niya kaklase yung nakabuntis sa kanya.
Aba, eh sino po?
Yung kapitbahay namin.
Ah, oo nga, yun pala. Yun yung nakita kong pinost niya sa Facebook. Eh mukhang mas matanda pa yun sa inyo ah.
Mas matanda lang ng buwan sa akin.
Sayang po, no? Kung di siya nabuntis ng maaga, eh di sana may nurse na kayo ngayon. Sayang naman.
Ibabalik pa naman siya sa pag-aaral niya kapag nakapanganak na.
Eh makabalik pa kaya? Sabi niyo nga sa akin dati, di ba? Kapag nanay ka na, dapat sa bahay ka na lang at maglinis at mag-alaga ng mga anak mo. So paano po yun, tita?
Eh bahala sila sa buhay nila. Buhay nila yun eh. Ayoko makialam.
Sana all po, di pinakikialaman, no?
Bakit ba bigla-bigla ka naglalabas dyan ng mga issue tungkol sa akin? Bakit bigla-bigla na lang eh pinakikialaman mo ang buhay ko?
Naku, eh masama po ba yun, tita? Kala ko kasi ayos lang na makialam sa nangyayari sa buhay ng tao eh. Mali po ba yun?
Mali yun! Ano bang klaseng pagpapalaking ginawa ng nanay mo sa'yo? Mali ang makialam sa buhay ng iba, lalo na kung hindi mo alam kung anong totoong nangyayari sa kanila.
Dapat po ba mag-focus na lang sa sarili kaysa makisawsaw sa buhay ng iba?
Abay, oo naman!
Lalo na kung doon naman sila masaya po, no? At di ka naman naaapektuhan sa desisyon nila.
Tama!
So tita, mula ngayon hindi niyo na ako pakikialaman sa buhay ko? Kung piliin ko mang di mag-asawa at magkaanak, kahit yung bilbil ko umabot na sa bunbunan, hahayaan niyo na po ba akong maging masaya sa pagiging freelance writer ko?
Ay, oo na, tama ka na.
Naku, ang sarap pakinggan sa tenga, tita. Isa pa nga! <laughs>
Oo na! Pambihira ka.
<laughs> O siya, kumain na tayo, tita. Umorder ako ng crispy pata kasi ito yung paborito mo, sabi ni Mama. Tara na!
Sa ganoong paraan kami natapos ng aking tita, Papa Dudut. After noon ay hindi na siya nakialam pa sa mga desisyon ko sa buhay. Alam kong hindi pa rin ito sang-ayon sa mga desisyon ko, pero natuto na siyang itikom ang kanyang bibig at suportahan na lamang ako sa mga gusto ko. Ganon na rin ang ginawa nito para sa kanyang pamilya. Hindi na ito nagkokontrol sa lahat ng tao sa kanyang paligid. Mula noon ay naging maayos na kami hanggang sa makauwi na nga siya sa kanila, Papa Dudut. Natutuwa ako na kahit sa sandaling nakasama namin siya sa bahay ay may naiambag kami sa ikakabuti niya. Maraming salamat, Papa Dudut, sa pagbasa ng aking kwento. Ako ang inyong forever ka barangay, Dana. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1.
Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories.
Love Stories.
Forever!
Forever!
Forever.
Nagustuhan ang iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.